Ayan guys, magandang araw. So, may repair tayo ngayon ng isang Konzert 502B. So, ayan. Napo-focus pa yung camera natin. Ano. So, ang problema nito, sabi ng may-ari, mahina daw kahit i-volume ng sagad. So, ayan, may music na tayo ha. Ayan, dapat yung ganyan, malakas na yan eh. So, meron tayong speaker, yung speaker natin. So, volume natin. Ayun. Doon pa lang siya tutunog. Hindi naman basag yung sounds. Kaya lang, mahina talaga. Ayun oh. Dapat yan, yung ganyan natin, 10 to 11 o'clock. Malakas na dapat yan. So, bulong-bulong lang. Pag binilol yung volume mo ng ganyan kalakas, so tingnan nyo na, naka, ano na tayo ha, naka-loudness na tayo ha. Ayan ha. O tapos yung tone control natin nasa half. Ayan o. So, ganun pa rin mahina. So, pagka ganyan, check natin unang-una itong volume. Ayan guys, tatanggalin lang natin itong mga tornilyo dito, magkabila, saka yung dito sa may ilalim. Para madali natin maalis tong ano, itong sa may tone control niya, no. Saka yung sa may volume. Pero unahin na natin ito sa may volume. Papalitan natin itong mismong tone control, volume control niya. Ayan. Itong <coughs> master volume. Kasi chinek ko siya, parang may problema. Bago tayo magpalit sa tone control. Sabi ng may-ari, dahil nakalagay ito sa video okay, hindi naman daw nagagalaw tong volume niya, nakapix naman daw. Saka yung mga pihitan, yung sa may mic, yan, hindi naman daw nagagalaw. Bakit naman daw masisira? Eh, hindi naman daw ginagalaw. So, ayan, tanong nung may-ari, ano? Kasi sabi ko sa kanya, palitin yung, baka ho palitin yung tone control niya, saka yung volume. Tapos yun ang tanong niya sa akin. Bakit daw masisira? Eh, hindi naman daw ginagalaw. Diba? Nakapix lang naman daw ito sa loob ng video okay. O, so ayan, natesterin natin. O, nakakuha siya.
Oh. Pihit tayo. Papalo naman eh, kaya lang hindi siya sumasagad. So, ayan oh. Ayan. Oh, yung din isa, ganun din. Ayan, makikita nyo. Para malinaw. So, ayan oh. Papalo, hindi sumagad. Pero yung potentiometer natin, ay yung isa sumasagad. O, di man sumagad ng gusto. Tapos, pag pinihit natin sa kabila yan, dito tayo sa gitna, saka sa isang dulo. Ayaw, oh. O, ayaw. Yung isa, meron, di rin sumagad. Yung isa, ayaw talaga, oh. Ayun, meron. Ayan, nawawala. Meron, nawawala. So, dapat sa ganyan, sasagad yan, sa agaran. <clears throat> O, testingin natin palitan to. Itong kanya, volume. Mas maganda talaga yung meron tayong pang-testing. Pero yung iba, ang ginagawa dyan, kagaya ko, yung iba, ang ginagawa ko dyan minsan, pag alam pamalit, lilinisin ko siya ng ano, lalagyan ko ng langis, papataan ko ng langis dito. Saka ko siya pipihit-pihitin na gano'n. Nakukuha naman yung iba, pero pag talaga ayaw na, wala na. Papalitan din. So ito, papalitan natin ng volume. Kakabit ko lang. Hindi ko napapakita, bago naman to eh. Hindi ko napapakita yung test sa pagtetest. Hindi ko na siya tetestirin, bago naman. Oo. Ikabit na natin para malaman natin kung volume nga lang ang sira. Ayan. Hindi natin tetestirin. Ikabit na natin yung ground. Ayan. Testing tayo. Hindi natin ito video. Testing natin. Stop. Tayo ng music. So, ayan. Meron tayong music. Saksak natin yung ampli. So, ganun pa din.
So, hindi nagbago. Ganon din. So, kahit i-volume natin, oh, mahina. Tas napansin ko dito, hindi pumipitik yung, parang hindi pumipitik yung relay. Wala, oh. Parang nirekta yung relay nito. Parang hindi siya pumipitik. <clears throat> Ano kaya nangyari dito? So, tignan natin. Check muna natin, ano. Siguro, bago ko palitan to, troubleshoot muna. Kasi hindi siya pumipitik, baka yung ground ng ano, wala. So, troubleshoot muna natin para hindi humaba video natin, ano. Natin. Palitan natin tong tone control. Ayan. Napalitan na natin ko. Hindi kita kasi nakaharang itong ano. Pero naikabit na natin. So, ihinang lang natin yung body ground. So, bago natin siya ihinang, testingin muna natin kung lumakas na nga ba siya. Balik natin siya dito sa kaha. Lagay lang tayo ng tig-isang tornilyo. Mahirap talaga mag-troubleshoot pag ganito. At mahirap din mag-repair ng ganito, ano? Lalo na't maraming kinakalag.
Isa lang muna ang kakabit natin. Yung mga tornilyo. Testing tayo. <clears throat> So, yan. Kung lalakas ba siya. Tayo ng music. Oh, meron tayong music dito sa kabila. <coughs> Maka-copyright tayo. Oh, lalong nawala. Lalong nawala. Ganun pa rin. Walang pagbabago. Oh, troubleshoot natin. Mahirap-hirap na ano to. Problema. Okay naman dito. Nagpalit na tayo ng mga tone control yan, no? So, yung mid saka yung treble. Yung bass niya okay naman eh. Yung volume control niya, master volume, okay na rin. Napalitan na. Ganun pa rin, di lumakas. So, sa balance, chinek ko, okay naman. Normal naman. Mayroon din siya 12 volts na input na pumapasok. So, okay naman siya. <clears throat> Check natin dito kung may 12 volts, no? Sa ibabaw. Meron din dyan eh. O, saka napansin ko sa kanya, pag pinower mo siya, kumakalabog kagad, wala nang pumipitik na relay, no? Hindi pumipitik yung relay. So, check tayo ng 12 volts sa ibabaw. <clears throat> Mahirap to. Hindi makikita. Malaki yung tester. So, ayan. Hawakan na lang natin. Check natin kung meron papalo. So, meron. Meron siyang 12 volts. Nakarating din dito. So, ibig sabihin, good ito. Good yung tone control natin. Check natin yung mga wiring. Baka sira yung wiring. Kasi tignan nyo, oh. Oh, nakasagad na. Ganun pa rin. Hindi nagbago. Mahina.
Troubleshoot ko muna, check ko lahat ng mga wiring siguro. Post muna natin yung video kasi hahaba yung video natin. Mahirap i-troubleshoot pag ganito. So yun guys, binuksan na natin tong likod niya, no? Na eto nakita natin. Hindi na ako nakapagpigil, oh. Puro spaghetti pala yung likod niya. So yan, sabi kasi nung may-ari, mahina lang ang volume. Tapos ito, ganyan pala yung nangyari. Kaya pala ayaw pumitik nitong relay niya. Naka-direct pala siya. So hindi naman gagawin ng kumpanya yan pagka ganyan. So sabi kasi nung may-ari, hindi pa nabuksan. So yan oh. Ginamper na nila, hindi nila mapapitik yung relay. So ganyan ang ginawa. So ngayon ang gagawin natin dyan, ito, aalisin na natin tong relay na to, ay jumper. Papipitikin natin tong relay niya. So tanggalin na natin lahat yan. Aalisin na natin yan. So meron pa nga pala akong isa pang nakitang problema dito. Bukod sa ito kasi ayaw pumitik nung relay niya tapos gumagana. Kaya lang ito lang sa may likod niya yan yung ito kasing negative nito. Yung lahat ng negative niya naka-series na. Yung positive siya yung yan. Pinag-series na yung negative. Ngayon yung positive siyang naka kuwan dito sa may wire na to, nagsuswitch. Siya yung nagsuswitch dito sa may relay niya dito. Siya yung nagkukuha ng A plus B, gano'n, yan. Siya yung nagsuswitching yung lahat ng positive. Ngayon, ang gumagana dyan, ito lang channel na to sa dulo. Yung bali dalawa lang eh. Yung dalawa niya, yung right yata yun, ayaw gumana. So yung gumagana mahina naman. So kaya pala siya mahina dahil dito sa may itong socket na to. Yan, napansin ko dyan nung binunot ko. May kalawang ayun oh. Kinalawang siya yung isa. Ayun oh. Yung isang pin niya. May kinain na pala ng kalawang. So ang gumagana na lang yung isa, yung hindi kinalawang. Tapos mahina pa. Ito lang right ang gumagana niya. So dito, may input na to. Ay sa terminal speaker. Tapos ito, iba kasi yung kwan nitong concert na to eh. Relay section niya. Ayan. Pero sa tingin ko wala namang problema dito sa may relay section na to. Titinignan ko na kanina yan eh. Wala naman ako nakikitang problema.
Mukhang masakit na naman sa ulo to. Dito sa may ano kasi niya, nagpalit na ako, ganun pa rin eh. Dito sa may harap. Yan. Buo ito, itong tone control niya, saka itong volume control niya, buo na, palitan ko na to eh. Nagpalit akong dalawa dito, saka yung master volume niya, ayan. Saka yung treble bass, okay naman. Siguro popost ko muna tong video at troubleshoot muna natin siya, no. Ayan guys, na-troubleshoot na natin siya, no. At ito, pinagtatanggal ko na yan, no, kagaya ito may tinanggal ako isang paa dito para ma-troubleshoot natin siya. Pumitik na yung relay niya, no, tinanggal ko yung inihang ko. Yung paa na yan, yan. So, papunta kasi yan dito sa may kwan ng ano eh, kung tutuntunin mo kasi yung paa na yan, nagkakaroon kasi siya ng DC out. Papunta siya sa may speaker terminal yan. So, tinanggal ko yung isa. Ya, kung tutuntunin mo dito. Tinanggal ko siya, papunta kasi siya rito, may DC out dyan. <coughs> Ngayon, yung DC out na yan, ayan, may sa terminal ng speaker, papunta yan dito. Yan. Pinaybay ko yan, papunta yan dito, tapos tatawid siya sa kabila na yon. So, tinanggal ko rin yung mga yan, lahat ng transistor. Pinag-alis ko. So, lahat ng mga paa niya, pati dito sa may malalaking transistor, tinanggal ko rin yung power transistor niya. Inalis ko yung paa. So, ayan mga maliliit, oh. Ayan. So, tinest ko isa-isa. Naka times 100K tayo para makita natin kung may leak. So, nakakita ako ng isang leak dyan. Ayan. Itong transistor na to, yung 5401. So, mayroon siyang leak. Ayan, papakita ko sa inyo yung sa tester yung leak niya. Tignan niyo yung tester. Tetesterin natin yung paa nitong ano, 5401. So ayan, medyo malabo lang. Pero nakapan tayo dyan, dapat sasagad natin siya sa times x100. O 100K pala, x100K. So ayan, check natin isa-isa itong paa niya. Kung titignan nyo kasi wala naman siyang sira o hindi naman pumutok. Pero kung tetesterin ninyo, doon nyo makikita yung leak sa analog tester. So ayan, check natin. Ayan, pumalo. So pag binaligtad mo yan, papalo din uli. So ayun, baligtaran na, may palo. So ngayon, babaligtarin natin yan. Ipipihit natin yung transistor.
Sa pagbaligtad niya, dapat wala siyang palo, pero may palo pa rin, baligtaran pa rin. Ayan. Dapat kasi hindi baligtaran ng palo niyan. Ayan, o, tingnan mo, baligtaran ng palo niya. So, ibig sabihin, leak na siya. Kasi kung hindi nyo sasagad yung tester sa 100K times 100K, well, hindi nyo makikita. Kasi dun mo lang makikita yung leak niya. Dapat walang leak yan, walang palo yung pag binaligtad mo dapat wala. Pag pumalo, babaligtad mo, wala din. So ayun, baligtaran ng palo niya, oh. Oh. So ibig sabihin may leak na. So pagka ganyan ang problema ng transistor, pag pumapalo na ganyan, palitin na yan, sira na. Ayan ang nagko-cause ng DC out. Kaya ayaw pumitik yung relay. <clears throat> So, yung iba, kagaya nito, ayan, 5401 din to. Pag tinester natin yan, wala naman, oh. O kaya may palo siya, pag binaligtad mo dapat wala. Diba? Tapos doon sa kabila, ganun din yan. Pag binaligtad mo yan, papalo, tapos hindi na. So, dapat ganun siya. So, yung isa, pumapalo eh. Ayan, oh. O, ayan. Ito yung good. Pag binaligtad mo, pumalo, tapos pag tinester mo, wala na. So, yung isa, baligtaran kanina eh. Ito lang ang nakita kong may problema. May baligtaran ng palo. <clears throat> So, ngayon na siguro papalitan na lang natin to. Hindi naman na po pwede. Hahanap na lang tayo ng kapalit, ano. Okay, hahanap tayo ng kapalit. Pero siguro hindi ko na maipakita sa inyo paano siya hinangin, ano. Ay, hinangin ko muna tapos final check na lang tayo, ano. Pag nakakuha tayo ng pamalit. <coughs> Para hindi na humaba yung video natin. So yun guys, naikabit na natin yung mga transistor. Ayan, naikabit na natin siya, naihinang na natin. So ngayon, nakasaksak na rin yung ating amplifier. Ayan, nakagamit tayo ng series bulb. So ayan, meron tayong series bulb para safe tayo. Safe yung ginagawa natin, hindi puputok. <coughs> So ngayon, testingin natin kung pipitik na yung relay niya. So ayan, may power na. Ayan. Ayun, pumitik na rin yung relay. So yun guys, testing tayo, naikabit na natin yung ano niya. Ito dinirect ko na to. Ayan. So tinanggal ko na yung kanya, nakadirect na ng ano. Hindi na siya disocket. Tapos, naikabit na rin natin siya. So maingay, may nagbibidyoke dito eh. So ayan, testing tayo. Ito, hindi pa pala nakasaksak. Wow, mali tayo. So dinirect ko na siya.
O yan. Gumana na. Ayan, may power na. Antayin lang natin yung relay niya na pumitik. Eh, volume natin. Kinabit ko na yun na para makita natin. Ay, pumitik na yung relay. Testing tayo. Music. Yan oh. Tumutunog na siya. Tumutugtog na. Yan pala ang volume natin. So, malakas na. Ayan oh. Napapakabog na niya yung speaker. Ayan oh. Ang volume niya, bagya pa lang. Oh, hindi pa siya nasa 9 o'clock to 10 o'clock pa lang. Oh, diba? So, okay na siya. So, lumakas na. Hindi na kagaya kanina isasagad pa yung volume. At ang naging problema niya, siyempre nagpalit tayo yung sa tone control niya ito. Nagpalit tayo dito. Hindi nagbabago, wala nang function yung dalawa, yung treble saka yung mid. So ngayon, ang talagang problema niyan, yun dito, yan. Saka yung ayaw yung isang channel na speaker kasi dinirect nila eh. Ayaw pumitik yung relay. So ito, transistor. Ayan. Sa mga kapwa ko technician dyan na baguhan pa lang, ano, maging masipag tayong <clears throat> wag tayo basta-basta magda-direct ng ganon. Masisira kasi yung speaker pagka ganon. Kasi pag sinindi mo yung power niya, biglang kakalabog yung speaker niyan. So, suyurin natin mabuti yung pinagmumulan ng problema, hindi yung ano, kasi kagaya yan, sinuyod natin dito sa mga transistor dito, doon natin nakita. So, maging masipag lang. Tiyaga lang talaga sa pag-electronics, ano. So, ayan guys, kakasa na lang natin to, okay na to. Siguro di ko na ipakita sa inyo, okay naman na. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. At hanggang dito na lang yung video natin.